Ay, dami. Laglag na yung iba.
Yo, what's up sa inyo mga par? Magandang araw sa inyo lahat. At ang gagawin natin ngayon mga par ay bibilangin na natin yung mga barya na naipon natin. Yung mga pabarya-barya na iniipon natin, lalagay na natin sa ano. At bibilangin na natin para mapapalitan na natin mga par dun sa baba, sa Pinoy Store. Meron kaming Pinoy Store dito sa baba na tinanong ko muna kung pwede mong papalitan yung mga barya natin. Siguro hindi bababa ng ano yun, ng mga kulang-kulang mahigit. Kulang-kulang mahigit. Basta malalaman natin mamaya mga par. Marami-rami din yun kasi halos kulang-kulang isang taon natin yun na inipon. Hindi naman talaga inipon na inipon. Kumbaga mga par, yung kapag meron akong barya sa wallet, ang ginagawa ko, meron akong kumuha ng isang lagayan na talagang nilalagay ko lang na nilalagay doon. Kasi nabibigatan ako sa wallet. Kapag yung 100 nababaryahan, mga 190, 190, mga ganyan, ang ginagawa ko na lang, nilalagay ko na lang doon sa ano, doon sa alkansya. Nasa ano siya mga par, na nilagay ko na lang siya sa may parang box, ang lagay ng ice cream. Dati siya nasa alkansya, kasi yung alkansya na yon, isinama ko na sa ano, sinama ko na doon sa ating balikbayan box. Kaya nilipat ko na, pinaghalo-halo ko na. Dati magkakabukod yung 50, 5NT, 10NT, tsaka 1NT. Ngayon pinagrumble-rumble ko na para sa isang lagayan. Lamig. Masyadong malamig mga par. Patayin na lang muna natin ang aircon. Dito kasi mga par ay medyo malamig-lamig na. Nagsisimula na yung lamig. Mga ganitong buwan ako dumating mga par eh, kaya halos ganito, kaya malamig na mga par. Tapos may ano pa yata, may sama pa ng panahon, may low pressure area pa sa Pinas, kaya oh, ito naman sana. Malapit na yung flight natin mga par, ilang araw na lang. Ngayon ay 14. Ali, 2 days na lang mga par. So mga par, kunin natin yung ano ko dito, yung mga barya. Ilagay ko muna dito. Ah, dami oh. Halo-halo na yun dito mamaya. Pakita ko sa inyo. As ito.
Dami. Lagyan na natin dito. Ay, ito na. Ito pang isa. Yan. Buksan na natin mga par. At atin ang bibilangin. Yan. Dami yan. Ito mga par. Oh. Yan. Halo-halo siya mga par. Ito, tig 50. Ganito ang itsura ng mga 50 dito mga par. 50 NT. Yan. Tapos ito naman ang 5 NT. Yan. Ito mga par. Tapos ito naman itsura ng 10. Yan, ito. Mas hindi naman siya nagkakalayo ng ano, hindi siya nagkakalayo ng 5 tsaka 10. Tapos yung likod niya parehas lang halos. Ayan. Yan mga par, ganyan. Tapos ito naman yung 1 NT o sa atin ay piso. Yan mga par. Malinaw ba? Yan. Halos pare-parehas lang yung likod nila. Eh, ito lang iba. Itong 10 NT pala. Ah, may ano pa pala mga par, may ibang yari pa rin ano. Yan. So yan. Ito, halo-halo din dito. Pero tapos marami pa mga 50. Ito ay halo-halo din. Ito natin. Ayan. Dami. Ito lang kaya tayo mga par. Tapos ipunan na rin natin to. Ay, dami. Laglag na yung iba. So yan mga par, unahin muna natin to. Tig 50. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yan. 1,000 na to mga par. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, ha? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yan. 1,000. Yan ka muna. 1, 2, 9, 10. 2,000. 1, 2, 3, 9, 10. Uy, 3,000 na kaagad mga par. 1, 10, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yan. Ito mga ano to mga par, hindi ko naman to talagang wala akong ano yung araw-araw ba na ganito lang. Basta may makita lang akong barya, hinuhulog ko lang ang hinuhulog doon. Mapa, kahit anong barya yan. 2, 3, 9, 10. At meron tayo mga par na importante yung paglalagyan nito. Bala ko kasi ito mga par, kaya nag-ipon-ipon din ako ng ganito para pambili ko rin sana ng cellphone sa bago natin pang-edit sana. Kasi ano na, kawawa yung cellphone natin pang-edit, kaya ang bala ko, pag binuksan ko to, lalagay ko sana doon pambili. So meron kaming isa na kailangan bayaran. So sabi ko sakto, may mga barya ako doon. Yun na lang yung ilalagay namin doon sa mas importante talaga. Mamaya sabihin ko sa inyo mga par kung saan ko ilalaan itong mga barya na to. Dami! Biro niyo yun mga par. Pa ano-ano lang ako, pag may mga barya lang ako, nilalagay ko lang. Tapos wala namang isang taon to mga par. Wala. Kasi minsan, pag nagpapabarya ako ng mga 500, may mga sinusukli kasi sa akin ng mga minsan 200 na ganito, kaya mas nakakarami ako. 10. Diyan ka. Ang dami na to. 4, 5, 6, 7, 8. 8,000 na mga par. Nasa 50 pa lang tayo.
1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10,000. So yun mga par, update ko kayo mamaya kung ilan yung barya na malilikom natin ngayon.
So yun mga par, hindi ko to pinapakita sa inyo. Disclaimer lang ha. Hindi ko to pinapakita sa inyo para ipagyabang sa inyo itong pera na nandito, kundi gusto ko lang din na ma-share lang sa inyo na dahil dun sa mga pabarya-barya ko na nailalagay sa aking lagayan ay nakakaipon, hindi ko namalayan na nakaipon na pala ako ng ganitong kalaki. Mamaya mga par, ibibigay ko sa inyo yung complete na computation kung ilan lahat to.
So yan mga par, natapos na natin bilangin yung mga coins natin. At ito na po siya lahat. At meron pa po dito sa lapag dahil hindi na kasya dito sa ating lamesa. So ang inabot po ng ating, ito po, unahin natin yung mga tig 50 NT natin ay ito po ay tigwa 1,000 po bawat isang tumpok na yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Bali 17,000 po plus meron pa po ditong 500. Bali 17,500 yung ating 50 NT. At dito naman po tayo sa ating tig 10 NT. Bali tig 200 po siya. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14, 15, 16. Bali 1,6 po yung ating tig 10 NT. At ito naman pong ating tig 5 NT ay ito po ay tig 100. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. O, ang ating pong 5 NT ay inabot ng 900. At ito po naman ating tigwa 1 NT ay ito bali ano po to, tig 20 po bawat tumpok nito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Meron pa po dito 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 6, 7, 8, 59. 59 po siya. 59 na tumpok. Bali, tiga ano po siya, tig 20. Abot po siya ng tigwa 190 po natin ay nasa 1,180. So yun mga par, bali ang total lahat ng ating mga barya ay nasa 21,800. Hindi ko na lang sinama itong mga barya-barya na to na yung iba kasi nga mamaya na lang baka sakali may magkulang dyan. Tapos panlaba-laba ko lang ito mga par, maglalaba tayo mamaya.
Yan, gamitin natin to. So yun mga par, ulitin ko, disclaimer lang mga par ha. Hindi ko po to pinagyayabang itong mga barya na nandito ngayon. Gusto ko lang po kayo na ma-inspire din ba na kahit pa barya-barya, mag-ipon kayo. Yung mga nakikita yung mga barya-barya, huwag niyo ipagwalang bahala. Kasi sabi nga nila, hindi mabubuo ang 100 kung walang peso. At kung i-convert naman po natin mga par, yung mga baryang nandito ay i-convert natin sa peso, ang 21,800 ay aabot siya ng halos 37,065. Ayun, sa peso na po yun mga par. Nasa palitan lang po yun na 1.75, depende po kung magbabago siya. Yun mga par. Gaya ng sinabi ko kanina ay kung para saan ba itong mga barya na nandito dito, yan. Ito po ay merong importanteng paglalagyan dahil meron po kaming lote na kinuha at ito po na inaayos po yung aming papel ay ito po yan ay doon ko po ilalaan doon sa pagpapatitulo po ng ating lote. Yun, malaking pakinabang po ito mga par dahil sa pagpatabi-tabi ko ng mga barya ay yun, makakabayad tayo ng pagpapagawa po ng titulo ng ating lupa mga par na ating pinaghirapan. So yun mga par, ulitin disclaimer lang po ulit, hindi ko po ito pinagmamayabang. So gusto ko lang po kayong ma-inspired. Yan. At yun, thanks God at dahil hindi na natin kukunin kung saan saan pa yung ating pambayad ng ating pagpapatitulo ng lupa. So yun mga par, hanggang dito na lang yung ating vlog at sana po ay nagustuhan nyo. At yun, pa-share po ako ng vlog natin na to mga par at maraming maraming salamat po sa inyong panonood. God bless all po sa inyo mga par. And huwag po kalimutan mag-subscribe. Yun, bye-bye!